Nako, naulan na naman pala. Grabe. Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Kung nasaan man kayo ngayong araw na to. <laughs> Kala namin summer na. Pero ito, yung summer dito sa Canada, no? Sa Alberta, Canada. Maulan pa rin. Maulang summer. Nako po. Magtatapos na ang buwan ng June. Ilang araw na lang, July na. Heto't kumukulog at kumikidlat pa rin sa lakas ng ulan. Malakas na yung ulan dito, malakas na yan mga kainags, ano? Kala namin dire-diretso na kasi nung nakaraang araw mainit eh. Tapos ngayon eh, kita nyo naman, oh. Oh. Sombrero natin, oh. Shoutout nga pala sa mga subscribers natin dyan sa ano, no, sa Las Vegas, sa my best friend yan sa restaurant kung kay, kung saan eh pinakain tayo ng sandamukal na pagkain nung nagbakasyon tayo dyan, nagtourist tayo dyan sa uh, best friend Las Vegas, Nevada, U S A, America, America. Yan. So tara, alis muna tayo at meron tayong pupuntahan. Tayo ngayon ay driver, taga-bitbit, taga-hila, taga-tulak. Kung ano-ano pa, kung ano ipag-uutos sa atin, kung ano ibubulong sa atin ng ating mahal na reyna, yun susundin natin pagkat siya ang ating amo. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Siya ang mabagsik sa mga hari, ang ating reyna. Saan tayo pupunta, ma?
Dun. Sige na.
Saan tayo doon? Ha?
Alam mo na yun.
So alam ko na. O sige. Eh kung sa biglang liko ako pumunta.
Laki biglang
<laughs> Ay, baka, baka gusto mong, oh, tara, alas kwatro na.
Halika na, alas kwatro na, baka ano na eh.
Ano pa ba magagawa ko?
Baka anong oras ba magko-close yun?
Ang alin? Oh, tara nga pala, mag-withdraw nga pala si Mahal na Reyna at bibili daw to ng ano eh, ng upuan.
Titingin, titingin.
At titingin lang daw. Talaga yan ang gusto ko sa'yo, humble eh. Kung ikaw ay humble, ako ay hambog. Yan. <laughs> Ba't pa parang hirap lagi i- i-lock nung ano mo? Seatbelt. Okay, sige. Tara, let's go. Titingin daw ng upuan, sopa. Dahil mayroong balak palitan ang mahal na reyna ng sopa natin sa ating salas para daw mas maganda na at mas maayos na tingnan. Yung bang talagang matatawag nating salas, bahay na. Dahil nung hindi pa nila napapalitan, hindi pa nila nare-renovate or nare-restore, ay pare siyang bahay ng aso! <laughs> Tara, let's go.
It's dangerous. All right, thank you for that. We'll pass it along.
Buti naman eh, parang umaano na yung init ng araw rito, sumisibol-sibol na. Huminto na yung ano, yung ulan. Pero siyempre ganun pa rin. May konti-konting ulan pa rin, pero importante naman dito ay lumalabas na yung blue. Kulay blue ng langit. Hinihintay lang natin dito si ano, si Mahal na Reyna. Nagwi-withdraw ng kanyang mga milyones. Yan. <laughs> I wish, no? Milyones nga para ano, <laughs> hindi na ako nagtatrabaho. Kung bang ano, uwi na lang ako ng Pilipinas. <laughs> Bihira. Kung milyonaryo si Mahal na Reyna, no? Hindi, ano siya, mag-withdraw lang siya ng ano, uh, pambili. Pambili ng upuan. Pero hindi pa tayo makakabili ngayon. Titingin-tingin lang muna para importante. Kung meron siyang magustuhan, Babayaran niya na kaagad, 'di ba? Tingin-tingin lang muna tayo ngayon. Maghahanap muna. Kumbaga tayo ngayon ay driver lang tayo, sweet lover. Yan, 'di ba? <laughs> Pag sinabi ni Mahal na Reyna na gusto ko to, gusto ko yan. Sige, pasok. Sakay natin sa truck natin, no? Bahala na si Mahal na Reyna dyan. Basta tayo, bahala tayo sa pagdadrive, sa pagdeliver, sa pagbuhat, sa paghakot, sa pagbaba ng kanyang mga bibilhin. 'Di ba? <laughs> Ang angas eh, no? Ang bihira. Eh, driver lang naman ni Mahal na Reyna. Utos-utosan. <laughs> Ah, good vibes lang tayo mga kainags. Anak ng tipaklong. Nakabukas pala yung bintana ko rito. Tawa ako ng tawa. Lakas pa naman ng loob ko magsalita ng magsisigaw dito. Buti na lang walang mga dumadaan dito. Kung hindi, napagkamal nila kung sinong kaaway ko, no? Sabi na, sino kaaway ng hinayupak na <laughs> ang bihira. Buti na lang baka bukas pa yung mga pintuan. Hmm. Nakasikat na si, ano, si Haring Araw, uminit na. Tanggalin na natin tong ating uh, init bigla ah. Nakaano tayo, San Francisco tayo. San Francisco, California, U S A, America, America. Ayan. Last January pumunta kami dyan. Naku, yabang yun, yupak eh, no? <laughs> Simple lang yan. Ayan, sinusuot natin, ano? Mga souvenir natin mula sa Amerika nung pumunta ta-, pinuntahan natin, no? O, diba? Dito muna tayo sa sa Walmart mga kainags, at si Mahal na Reyna ay gustong tumambay dito at meron daw mga titingnan, mga bibilin para doon sa bahay natin, ano? So nandito na tayo sa loob ng Walmart mga kainags, at si Mahal na Reyna ay sinusundan-sundan lang natin, ano? <laughs> Pag meron siyang binili, tayo magbibitbit. At gusto talagang pagandahin yung ating ano, yung ating uh, bahay, ano? Mga binibili nila. Kasi dito daw bumili ng kortina yung ating bunsong prinsesita. Sabi kay Mahal na Reyna, kaya dito rin siya pumunta. Ayan, oh, tinitingnan-tingnan niya, no? Naka naman talaga mga cabinet. Ah, sundan lang natin to. Ano, may napili ka na ba? Wala ka pa napipili? Ha? Dapat may mapili ka na.
Gusto ko ng white.
Hindi pwedeng wala. Dapat sanay na sanay akong magbitbit. Gusto ko yung may binibitbit ako pag pumupunta tayo sa mga ganitong lugar. <laughs> Yan.
Hmm.
Yan, hayaan natin mamili si Mahal na Reyna dyan. Hintay lang natin kung meron siya mabibili.
Ito yata yun. Ito yun, no?
Yan, alin?
Kurtina kagaya ng sa harap natin.
Sa bunso? Ay, hindi ko alam eh. Bahala ka na dyan. Basta ako dito, nandito lang ako. Ah, dito yung mga kamay ko para bitbitin yan. At mag-drive. Pagkatapos niya, kain tayo ha. Yeah.
White.
<laughs> Gutom na gutom na ako. Sabi ko kay Mahal na Reyna, Mahal na Reyna, kain muna tayo. Hindi, mamaya na. Ayusin muna natin to.
Eh, nandito na tayo eh.
Kaya nandito na tayo. <laughs> Sabi ko, sige, walang problema. Babawi na lang ako sa pagkain mamaya. <laughs> Yeah.
Ito na. May nakuha na si Mahal na Reyna. Binibitbit na natin. Tapos yung iba, bitbit niya. Hindi pa siya sigurado kung kukunin niya yun, kaya hawak niya muna eh. Pero ito, pinahawak niya na sa atin kasi sigurado lang kukunin niya. Saan ba nagpunta yung babae yun? Kala ko tapos na. May tinitingnan pa pala. Ay, ito. Okay ka na rito? Sigurado na to? O, siyempre. Kaya nga pinabitbit mo na sa akin, eh. Sigurado na bibilin eh.
Puro white, puro white talaga. Ito, shoe rack.
Ayan. <laughs> Puro white.
Shoe rack, kailangan ko rin ng
Naku, Panginoon, hindi ko na kayang bitbitin yan. Mahal na Reyna, tara na, gutom na ako, kumain na tayo.
shoe rack.
Kapabitbit ka pa, sana kumuha tayo ng cart?
Akin na, akin na, akin na. Kaya ko naman bitbitin yun eh.
Hindi, di ako na, bira naman, binibiro ka lang. <laughs> Tara na. Nakalong talaga. <laughs> Sexy na ni Mahal na Reyna. Talaga nagpapasexy ngayong ano ah, summer ah. Talaga naman. Yan sinasabi ko sa'yo eh.
Yun.
Panay na ang pagpapaganda mo ngayon eh.
Ito yung
Napakaswerte mo, ako'y naging asawa mo. Diba?
Tumira ka na naman dyan.
Yan natin si Mahal na Reyna dyan. Mm-hmm. Sige ano, may napili ka na? Ah, ma? Ah, huwag natin istorbohin. Baka ano, baka mabusit, ibato sa atin yung <laughs> hawak-hawak niya. <laughs> Eto na, nabayaran na ni Mahal na Reyna. At ang trabaho natin, ginagawa na natin. Magbitbit ng mga pinamili ni Mahal na Reyna. Ma, tara. Tapos sa kain muna tayo, Tim Hortons. Higop tayo ng soup. Soup Mariosep. Tapos sa uh, tinapay. Nako. Tapos coffee. Pero para mas gusto ko mag-coffee sa Starbucks eh, mga kainis, ano? Para naman medyo social, sikat ang dating, pangmayaman. Yung bang hindi ma-rich pag naka-Starbucks. <laughs> Saan tayo? Saan tayo natin nag-park? Layo ng pinag-parkingan natin ah.
Ewan ko sa'yo. Asan yung...
Patay.
Hindi tayo dito eh.
<laughs> Hindi pa tayo dito? O, teka, hanapin mo namin sakyan namin. <laughs> Bihira. Ayun, ayun. Ayun yung sakyan natin. Nandito pala. Ayan, oh. <laughs> Diba talaga yung truck eh. Yung truck kasi mataas eh. Tsaka kulay puti, kitang-kita agad natin eh. Naninibago lang tayo.
Open mo na.
O, sandali lang. Ito, bubuksan na natin. Bihira ka naman to. Para ka nag-uutos ang driver mong pinagba- eh, binabayaran ah. Oh, ayan na.
Ayan, baka marumihan.
Ayan na. Grabe ka naman. Baka marumihan. O nga, kasi kulay puti yun eh. Aray ko po. Oh. Ano?
Let's go.
Nagubad na ako ng t-shirt kasi mainit na eh. Hindi ka ba nainitan?
Kaya, wala na. Eh, wala naman ako ano eh. Okay na.
Okay lang, sige, tara. Tim Hortons muna tayo. Gutom na gutom na talaga ako. Napagod na yung tagabuhat mo.
Wala ka pa, nabubuhat.
Mamaya, ikaw bubuhatin kita. Yeah. <laughs>
Ano naman to?
Yan, meron Tim Hortons dito eh. Ay, dito na kami nagpark ni Mahal na Reyna. Nasa Albany nga pala tayo, no?
Siya.
Nako po, sarap.
Ang daming sauce.
Sarap, grabe. Broccoli soup.
Walang paminta.
Mm. Tsaka tinapay na merong butter. Mm, ang sarap. <laughs> Mm-hmm. Ah. Grabe na yung araw. Sinag na, oh. Nakakasilaw. Ayun, oh. Nako. Kalimutan kong dalhin yung, yung eyeglasses, sunglasses natin. Kasi kanina medyo madilim pa nung pumasok tayo rito.
Ano tayo ano dito?
Para mali yung pwesto ko, ma. Ha?
Huwag na. Okay lang.
<laughs> You know, okay na tayo rito. Malapit na tayo matapos eh. Ha? Mainit, mainit talaga. Uminit bigla eh. Ay, salamat. So nabusog na tayo mga kainags, ano? Ako, kung napapansin nyo, init na ngayon. Kanina nung umalis tayo sa bahay, eh, makulimlim, madilim, umuulan. Ngayon, matinding init ang kasalubong natin. Nasaan tayo na naman nagpark? Ito ang problema namin. Ah, doon pala tayo sa dulo. Ito yung problema namin, eh, no? Hindi, problema ko lang pala. Kung saan nagpark, eh, no? Dapat sa susunod, pagka nagpark tayo, tandaan natin kung saan tayo nagpark, eh. Alam mo, Mahal na Reyna, napapansin ko pagka umiinit ang panahon, lalo kang gumaganda. Marami rin nakakapansin, gumaganda ka raw, ha? Nabasa ko sa mga comment section. Ito talaga naman, eh. Maganda naman talaga yun, eh. Lalo na pag maaraw, mga kainags, ano?
Ay, ewan ko sa'yo.
Lalo na syempre, lalong gumaganda yan pagka, pagkaharap ako ni Mahal na Reyna, oh, sabi sa inyo, eh.
Pag nakikita kita. Oh, di ba?
Na naman talaga! Kasi
Ayun na naman. Lumabay ka.
Ira. Okay na sana, eh. Ha, makapagsuot na nga salamin. Okay na sana, eh. O tara, alis na tayo.
Maganda mood ko pag wala ka.
Aba?
Ganun.
Aba?
Masaya.
Aba? Um, aba, bihira ka.
Pag nandito ka, buraot.
Makaalis na nga tayo. Punta tayo doon sa ano, punta tayo doon sa bilihan na.
Buraot ka.
<laughs> Tumahimik ka at baka nakikita mo to? Nakikita mo to? Wala, ito lang, nakaganyan lang, for forma. Yan. <laughs>
Pahanda na ako.
Pagka ito ay eh, pinatay ko yung camera, ya, si Mahal na Reyna na ang bida niyan. Yan.
Kita mo yan?
<laughs> Siya na yung nakaganon.
Ayan, oh.
Talagang inaano na. <laughs> Oo, yun ang ito. <laughs> Ako hanggang camera lang ako eh. Kaya minsan natatakot akong patayin yung camera ko eh. <laughs> So doon tayo makita sa ano ah, sa bilihan ng ano.
Wala pala akong salamin.
Titingin lang tayo ng mga upuan. Yan.
Ay, dadaling ko to.
Alin? Ah, sige, sige.
Para makakuha na tayo.
Oh, para makakuha ka na ng ano, iniipon mo sa grocery, ano?
Para makakuha, may bayad din.
Ah, may bayad din.
May bayad yun, bibilin.
Pero mura lang siguro. Ah, hindi siya deal.
Sabi nila ano, pero ganun din.
Okay. Siguro yun yung mga baso na hindi nabebenta dati.
Ito ba yung salamin? Ito nga, isuot mo.
Kaya ang ginawa, ito gusto ko eh.
Palit tayo.
Binenta na lang nila ng mura para mabili.
Excuse me. Busog ako.
O tara, let's go.
Ay, naseselan sila sa ano. Tara, tara, tara.
O tara, let's go. Sa bricks na tayo mga kainags at titingin, titingin lang tayo rito para pagka ready na, at least alam na natin yung bibili natin ano. Ay, bibilin lang pala ni Mahal na Reyna, hindi ko pala. <laughs> O tara manager.
Lock mo, lock mo.
Ha?
Lock.
O, double lock daw natin. Sundan natin si manager. Ang tagahawak ng pera. Tayo taga-bitbit, driver. Ma, ito ma, ang ganda ng sopa na to oh. Ma, ito pa ma oh. Ito, ang ganda rin ito ma oh. Uy, magkano to? five thousand ma. <laughs> Sige, kahit makaupo ko man lang dyan, pwede na. five thousand pala presyo nito, pure leather to eh. Ganda, wow, ganda.
Hindi, sixty percent off eh.
Yan na nga, yan na nga yung presyo, sixty percent off, five thousand.
Oh.
Ganda oh, grabe oh. Tapos, ay, ito meron pang ano, ganda. Oh.
Hmm.
Sarap umupo, ano, pure leather.
Hindi siya. Off na ba yan? Hindi pa.
Ayan, oh, yan oh.
Hindi pa.
Ganda oh.
Ang pala yan.
Gusto kasi namin ni Mahal na Reyna yung straight na mahabang upuan, oh. Yung parang ganyan, oh, yan, ganyan, ganito. Pero hindi ganyan mismo. Ganyan style. Yung tsaka medyo mababa.
Mahal pa.
Medyo mababa, ma, maganda. Yung bang hindi tayo mahirapang umupo, yung pa masarap umupo. Kaya ito sana, ang ganda nito, oh. two thousand, ano? Pure leather, no?
May ganito na tayo.
Ganda, sarap nito, two thousand. Yung presyo yan, two thousand, no? Boxing Day blowout pa. Yun. Ano, ganda? Naka na.
Ay, maganda to. Ito lang ang mura.
Magkano to? Hindi naman leather to eh. Ay, leather nga, ano? Pero magandang klase to. Magandang klase to, ma. Okay to, gusto ko rin. Oh, magandang sopa mga kainis, ano? Maganda ma, oh. Ito, itong nine hundred dyan, isang ganyan. Pero ito, itong uh, lover seat, lover seat ba tawag nito? Love seat. Nasa, ano, almost nine hundred na wala pa yung tax, no? Pero ang ganda mga kainis, oh. Kasi mahal na Reyna yan, oh. Sige ma'am, bahala ka mamili dito, oh. Ito rin mga kainis, ang ganda rin ito, oh. Kita nyo, no? one thousand three hundred ang presyo nito, eh. Pero leather, no? Ganda. Ma, ikaw, may napili ka na, ma? Saan?
two ninety-eight.
Asan yung nagustuhan mo? Ito?
Hmm.
Hindi naman leather to, eh.
Hindi ba leather yun?
Hindi naman, ay parang leather nga rin to. Magkano to?
Leather din siya.
five hundred.
Biro mo nakaano na.
Ah, one thousand four hundred siya dati.
Pwede na yan. Kung angat-ngatin lang din ng aso, ano, di ba?
Bihira ka naman, papangatkat mo sa aso, bibili ka rin lang. Ito maganda to, oh. Parang leather nga rin to. Ay, hindi, hindi, mukhang hindi leather. Tanungin natin kung magkano, kung ano, kung leather ba. Pero ito, itong inuupuan ko mga kainis, leather to eh. Ito, ang ganda nito ma, malapad oh. Tingnan mo lapad oh.
Lapad ng ano, pwedeng humiga. Sarap higa, tsaka masarap umupo. Ayan, oh. Tingin mo.
Na yan.
Ah, hindi, ano yan? Style yan. Design yan. Design nila yan. Magtanong tayo dito. Sarap dito mo po. Sa lahat ng mga naupuan kong sopa, ito pinakamaganda dito.
Ayan ka na naman.
Ha?
Hindi ko lang.
Ayan. <laughs> Masarap lang mo po eh. Pero yung pagbabayad, hindi eh. Pero naka-clearance siya. one thousand. Dati siyang five thousand mo. Oh.
Ano to? Isa-isang piraso pala.
Ma, tingnan mo, dati siyang five thousand, dati siyang five thousand, no? Ngayon, one thousand na lang. Tingin mo.
Putok, hindi. Ito mo naman. Oh. Sira na, oh.
Oo nga, no? Ah, hindi ba kaya? Ay, oo nga. Kaya siguro nag, ano, nag-sale. Kaya siguro nag-sale. Kakaupo. Ayan sa mga kainags, ano, ito na yung napili ni Mahal na Reyna, genuine leather to. Nagtanong na tayo. Ang presyo niya ay ang presyo niya ay two thousand six hundred ninety-eight, no? Pero sale siya ngayon, one thousand three hundred na lang. So ito siya yung kulay niya. At wow, ganda. Perfect na perfect yung upo namin dito, no? So gusto ko komportable ako, pati yung posisyon ng pag-upo ko, gustong gusto ko. Pati kulay, gustong gusto ko rin mga kainags, ano? Tsaka genuine leather. Naku, wag lang sana ngatngatin ng mga aso natin, ano? Ayan, no? Nako po, napakaganda. So napagdesisyon na ni Mahal na Reyna, kunin na to. Yeah.
We'll head to the back counter now.
O yeah. So bayaran na ni Mahal na Reyna. Halika na ma. Bayaran mo na. Tara, bayaran natin mga kainags, ano? Tagabayad lang naman ako rito eh. <laughs> Okay na. Yan. So yun mga kainags, no? Nabayaran na ni Mahal na Reyna yung upuan na kukunin, ah, kinuha natin. So bukas natin pipikapin dito sa, kasi ibabalutin pa nila yun eh. Di ba ma, no? Eh, alanganin na sa oras. Ano na ngayon, alas siyete na ng gabi. Kaya bukas na lang.
Pag nangatngat ng aso, papalitan mo, ah.
So nag-alala kasi si Mahal na Reyna, paano daw pagka nginatngat ng mga aso. Sabi ko sa kanya, huwag ka mag-alala, pag ginatngat ng aso, bili ulit tayong bago. Yeah.
Hindi nga ba ako?
<laughs> Ang bihira. Ang plano lang namin dito ay tumingin. Titingin lang kami, meron nakita si Mahal na Reyna, magandang deal. Nagtanong, nagtanong kasi kami, sabi namin, gusto namin genuine leather, pero may deal. So yun na nga, meron. Teka muna, ito ba? May mukhang may gusto si Mahal na Reyna. Sandali.
Hindi, okay lang. May dinungaw lang ako.
Ha? May dinungaw ka lang?
May dinungaw lang ako.
So yun yun, kasi sabi nila, may mga nakita kami ni Mahal na Reyna, mga mumurahin, no? Mga, nakita nyo naman kanina yung eight hundred Canadian dollars ang presyo, pero sabi nila, hindi daw genuine leather yon. Look genuine leather, pero hindi siya genuine. So sabi niya, wala kayong makikitang genuine leather na less than one thousand Canadian dollars. Pero sabi niya, meron ako ipapakita sa inyo, nakasale siya. Yun na nga, yung binili natin, ano. Uh, dineliver daw yun sa isang bahay na hindi nagustuhan. Hindi daw nagustuhan yung kulay kaya sinuli, hindi binalik. So hindi pa naman daw nagagamit yun. Yun ang sabi, ano. Pero Bagong-bago pa naman, nakita nyo naman mga kainags, ano? Sabi ni Mahal na Reyna. Pero nag-isip mo na, siguro <laughs> binigyan tayo ng isang oras ni Mahal na Reyna, no?
Isang oras, grabe ka.
Halos, <laughs> hindi, halos, basta gano'n matagal. So matagal sabi ko sa kanya, pag-isipan mo muna maigi kung gusto mo to bago ka magbayad. Kasi ayoko naman yung magbabayad ka, tapos pagdating sa bahay ayaw mo naman pala. So, oh,
Gusto ko, kaso ang tanong, paano pag ningat-ngat ulit ni Sayon, ni Saya?
hindi nangangat yan, akong bahala.
Sure ka? Pag ningat-ngat, ikaw magbabayad, ikaw magano, palitan mo ng bago yun.
O ano, magano. Ay, eh, yun lang naman pala. Akong bahala dyan.
Yun lang naman pala.
Sagot ko lahat dyan. Bihira.
Nakailang palit na ako dyan eh.
O, pangatlong palitan ni Mahal na Reyna yan eh. Yan, so maraming maraming salamat kay Mahal na Reyna at mapapalitan ng ating uh, sopa. O, baka sabihin nyo na naman, ano naman ang contribution ko? Aba, ako yung magbubuhat bukas, ako yung magpipick up bukas.
Bunganga, bunganga na naman. Tara. May pasok ako ha, ikaw ang alas dose ko.
O, di ba? Kasama kailangan kita ka doon. Hindi ko kaya mag-isa yun, magbaba. Baka masugatan pa yung leather ron, di mas malaking gastos. Di ba? So, tara na. Grocery na tayo, mga kainags, ano? Tara na.
Kaya nga mo.
Nako, ayan na naman ma, oh.
Wala na.
Makapal na naman yung ulap di sa harapan ng ano natin, oh. Bira, oh. Pati dito, oh. Buti naman. Nako. Panahon talaga ngayon, hindi mo maintindihan, eh, no? Pati dito sa gilid natin. So, nandito na tayo sa Superstore, mga kainags, at mag-grocery muna kami ni Mahal na Reyna. Nako, dami namin pinuntahan ngayon, dami namin ginawa ni Mahal na Reyna ngayon, no?
Hindi na ako magluluto.
Hindi na namin naipakita sa video sa mga pinagagawa namin, eh. Ba yan? Mula na naman mga kainags, oh. Bihira na naman, oh. Kita mo nga naman yung panahon dito, no? Umaraw na kanina, eh. Siguro lumuluha. <laughs> Dahil sa akin, ano? Bihira. <laughs> Aaraw, uulan, araw, ulan. Ayan, umulan na naman, oh. Buti na may sombrero tayo rito.
Abutin mo yung sombrero ko yun.
Asan yung sombrero mo? Ito pala sombrero ni Mahal na Reyna, eh. Oh.
Yan, kailangan ko ng sombrero.
Tara, alisin muna tayo.
Ano na.
Yun, bagay. Ganda, ah.
Ganda.
Nako po. Uh, uma maaraw tapos maulan. Ano tawag sa inyo niyan, ma? Pag uma maaraw tapos umuulan, 'di ba sabi mo merong kinakasal na guro na ano? Na hali ano yun?
Bakulaw.
Bakulaw. <laughs> Sa amin naman merong kinakasal na mangyan. Pagka maaraw tapos maulan.
May mayabang namang yan na naglalakad.
Hmm. <laughs> May mayabang na mangyan na naglalakad. Si inags yun. <laughs> Umaraw uli, ma.
Oh, shoutout nga pala sa mga subscribers na na-meet natin dito sa loob ng ano no, ng soup ng Lucky Supermarket. Mga taga White Court, shoutout sa inyo lahat. Tinawag tayo habang nagigib tayong tubig. Ay. Ay, salamat.
Ko po kayo kanina sa Lucky.
Saan? Ah, sa Lucky, ayun no.
Opo. Ngayon sabi ko, sa- sabi nila, ay sabi ni eh, nung bata, ay nandiyan si Inag Mama.
Ah. Ah, gano'n.
Ay nandun siya sa Lucky kanina, eh kasi tinatawag na po niya ako.
<laughs>
Kaya hindi ko na.
Ah, nakita niyo si ano. Shoutout natin si Mister. Sino si Mister? Anong pangalan ni Mister?
Ah, si Emerson po.
Emerson, yan.
Emerson Tala!
Yo. <laughs> Emerson, shoutout si Emerson, ano? Yeah.
Yes, panonoodin niyo mamaya kay pag na, ano yan.
Yan, ayos.
Tayong artista. Hello po.
Ayos, ayos. Salamat, salamat.
Hi!
Ah, nagbablog si Mahal na Reyna, ayan, oh. Pasensya na kayo dyan, mahihain yan. <laughs>
Sabi ng bunso,
Ay, uy, salamat. Ay.
sabi mo wala si Papa, sayang wala si Papa.
Ay, asan si Bunso? Ay, Bunso. Ay, panganay niyo.
Nahiya. Bigla tuloy din ako nahiya.
Panganay niyo. <laughs> Yan.
Artista ka na rin, bunso.
Oo nga.
Yay! Papapicture kami kay Inag.
Ah, sige, tara, picture, picture, picture. Yan. Ayun, <laughs> tuwan-tuwa yung mga subscribers natin, mga kainags, nakita nila yung si Inags, ano? Inags na pogi. Yan, malakas ang dating. Yun. <laughs> Angas, hindi, pero masaya sila. Nung nakita nila si Mahal na Reyna talaga.
Mm.
Yan, maraming salamat sa kanila, tinawag ako.
Hindi nila ako, hindi nila ako kilala, hindi nila ako kilala.
O, paano mo, nakita ko, nakausap mo sila kanina.
Tapos bumalik sila, bumalik.
Ah, siguro, ano, sabi nila, nagdalawang isip siguro sila. Iba kasi sa personal si Mahal na Reyna, mga kainags, pag nakita nyo yan, ano, sa personal, iba. Kaysa sa nakaharap sa camera. <laughs> Okay, so naghahanap si Ma, ito na pala yung ano, no, yung award ba to?
Ayaw ko naman.
Yung kanina yung stamps na iniipon ni Mahal na Reyna. So wala nang ganito?
Wala eh.
Ay, ito yung maganda.
Ito, eh, tsaka ito, ito, ito.
Ah, wag to. Ito ang bilhin mo kasi painuman natin yung tubig.
Wala nga.
Wala na. Ay, di wag na muna, saka na lang. Next time.
Ang dami na kami.
Hindi mo natin magagamit yung maliit. Ito yung mga bulaklak dito ngayon, ano, yung mga halaman, ano. So mga mga July, mga kainags, yung mga tindahan ng mga halaman na nandoon, tatanggalin na yun, mawawala na. Makuha ka. Ah, nalalanta na.
Nalalanta na eh. <laughs>
Yan, so yung mga halaman doon, wala na yun pag July.
Wala na yan.
Pag tinanggal na yun, malungkot na uli rito sa Canada.
Hindi na, palanta na.
Masaya lang naman kami rito pagka ano na, yung naglalagay na, nag-i-install na ng mga ganyan, yung mga binibentang mga halaman.
Saan tayo?
Masaya na kami niyan eh. Mga April, April yata, May, ganyan. May, June, July, three months lang, wala na. Yan, actually yung mga nandoon, tinatanggal na, inuumpisa nang tanggalin, ano, mga bentahan ng mga mga halaman, no. Kinuha ko ng piso doon sa cart natin. Mama, ito na yung anong piso mo. Tuwan-tuwa si Mahal na Reyna ka na, nag-blush eh.
Ha?
Talagang para daw siyang artista, eh, oh. Tuwan-tuwa rin yung mga subscribers natin. Nakita nila si Mahal na Reyna eh, no? Ah, nakatabi, actually, nakatabi ni Mahal na Reyna.
Hindi ako nakakilala.
Kanina bumibili, tapos siguro na namukhaan nila, sabi siguro nila parang si Mahal na Reyna to ah. So ibang-iba ka kasi sa personal, no? Doon sa mga nakamit na ng personal kay Mahal na Reyna, sabi daw nila ibang-iba daw talaga sa personal si Mahal na Reyna kumpara sa T V. Kasi sa T V iba-iba ang ano niya ron eh.
May sapi. May sapi.
Iba yung karakter ni Mahal na Reyna pag pag nakaharap yung camera sa T V. Parang may sapi, no? Masamang espiritu. <laughs> Yan.
Ikaw yung
Pero pagka pero pagka yung natural, normal, pag na-meet niyo si Mahal na Reyna, ibang-iba talaga si Mahal na Reyna sa sa personal, mga kainags, ano. <laughs> Di ba, mana?
Mm.
Okay, tam. Tara, uwi na nga tayo. Kakalokohan na tayo eh. <laughs> Ay, by the way, maraming salamat sa mga subscribers na na-meet or mga viewers na na-meet up natin ngayong araw na to. Thank you very much sa pagtawag niyo sa amin. Maraming maraming salamat po. Yan. O, sige, sige. So, papagasolina muna tayo mga kainags at gusto niyo magpagasolina ni Mahal na Reyna.
Ikaw na kaya?
Ikaw na, sige, sabihin mo doon para ano, para matuto ka syempre.
Marunong naman ako eh.
O, yun naman pala. Sige na. Yan na, ako ang driver.
Sa kabila.
Ako na, ako na driver mo, ako tagabuhat mo.
Sa kabila ako marunong.
Eh. Para naman maging bida ako ngayon. Lagi na lang ikaw bida, lagi na lang ako kontrabida. Laki na palakas yata.
Number to.
Ha?
Number three?
Number three. Napakalakas ng bihira. Hindi na nakapagtimpi sa inisaan si Mahal na Reyna. Ayan. <laughs> Ang bihira. Pati ba naman sa pagbayad ng gasolina eh, nahihiya si Mahal na Reyna. Ano ba naman yan? Sabi ko sa kanya, ano ka matututo niya kung di mo gagawin? Paano matututo yan kung lagi kang nakadepende sa asawa mong napakagandang lalaki? Yan. <laughs> At mahangin. Maangas. Yan. <laughs> Joke lang tayo mga kainags ha. Enjoy life lang tayo ha. Good vibes.
Ayun na.
Okay na. O yan na si Mahal na Reyna. Lalagyan niya na ng gasolina. Salamat naman. Kala ko ako pa rin maglalagay ng gasolina. Mabuti naman eh. Si Mahal na Reyna na yung nag-volunteer.
Nandito.
Yung ano yan, eighty-seven. Bihira. Ayan. So ang gasolina ngayon ay one dollar and twenty-eight cents. Kaya, diba? Sabi nila bumaba ng araw yan, ano? Per liter tayo rito sa Albe sa Canada, no, mga kainags, sa Alberta, Canada, no? Per liter. Oh, baka malito na naman yung mga mga tropa natin diyan sa U S A, America. Sa America ano eh, per gallon eh. Yan. Pero sabi nila mas mura daw ang gasolina sa Amerika kaysa sa Canada. Hindi ko nga alam kung bakit eh, no? Canada eh, tayo isa, isa tayo sa mga nagpo-produce ng oil, especially dito sa Alberta, Canada, no? Pero gasolina natin dito eh <laughs> mahal. Mahal ang gasolina natin dito. Hindi ko ba alam kung bakit. Dapat kung saan nanggagaling yung mga, 'di ba, katulad niya, oil industry tayo. Alberta, Canada, dapat mura gasolina natin dito eh, no? Pumasok na gasolina ay thirty-five liters, ha?
Kulang pa eh. Kulang pa.
Matipid sa gasolina itong sasakyan mo eh, no?
Pupunuin, pupunuin ko na sana eh.
Eh puno-puno na eh.
Ayaw nang tanggapin.
Wala na talaga tang ayaw na tanggapin yan. Tara, alis na tayo mga kainags, ano? Yon. Alright.
forty-five lang sana.
Yan na, dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Papasyal ka pa muna yung mga aso natin habang may araw pa. Marami tayong obligasyon mga kainags. Ang dami talaga. Pero hindi tayo nagreklamo, siyempre naman. Masaya tayo. Masaya. Yan. <laughs>